So guys, ayan, tignan niyo po.
Di ba kaya may layer?
Uy, napakaganda, oh. Ang liwanag, wow.
Dito mo tignan.
Ito nga, oh. So,
Hindi dito.
lang.
Sa gilid po yun.
Baka kasi, baka bigla kasi kung madapa.
Hindi.
<laughs>
Ayun na, isa pa dito.
Diretso nyo na tatakan eh.
Ay, wow! Grabe!
Napakaliwanag yung ano na Ria.
Grabe, oh!
Napakaliwanag yung cellphone.
Hmm, nawala yung ilaw ng cellphone ko eh.
<laughs>
Samantalang yung akin eh, di ko na makita.
Hello! Wow, hello po! Ayan, ang gaganda niyo.
Oh, hello po. Pasensya na po kayo kung
Grabe.
Ang ganda.
nadidisturbo kayo.
Ay.
Yung mga tulo eh.
Natutuwa nga sila kasi may bumisita sa kanila, oh.
Wow, ganda.
Eee!
Sobra. Saan nga ito?
Ito yung mga pinupulot niyo doon, Tereya, oh.
Doon na lang mag-picture muna.
Oo, sige. Kaya mo.
Ang ganda, oh.
Wow.
Sige.
Oh, yun, oh.
Hindi, titingin.
Nakakuha ang buo.
Mm-mm. Sige, ano mo?
Palimasin mo na lang.
Tabi mo lang muna. So guys, ayan po, iba-ibang formation po ng stalag. Bibihira na po ang lugar na meron mga ganito. Sa dami po ng mga pinuntahan namin ng mga kuweba, hindi lahat ay merong ganito kakikinang.
Oh, pasok kayo dito.
Saka million years na po iyan, guys. Grabe.
Baka mauntog tayo.
Tignan nyo naman po, oh. Napakagaganda at napakakikinang.
Ito, ah.
Mm.
Ayan.
Oh, tara na.